Mananalo dito, bibigyan natin ng bola eh.
Basketball!
Tinalo kayo? Ha? Tinalo, ano masasabi mo, tinalo mo sila? Ha?
Mahina!
<laughs> Mahina, oh.
NANI?
Okay, so dito tayo ngayon sa uh, ilog, sa may Padu, Road Race. Ayan nyo. Oh. Dami nag-slide sa pinakamalaking slide, pinakamalapad na slide dito sa Malanday, ah, sa Marikina. Oh, ang ganda rito. All goods na all goods. Tapos may mga bata doon. At kilala nyo ba yung mga magro-road race na yan? Yun oh. May kasama dalawang tuta. Sila Jeffay, si Kaito, si Yuki, si Inchel, si Steph, si Alexa. Naglakad si Alexa. Tingnan natin kung sino mananalo. Nako! Yung mananalo dito, bibigyan natin ng bola eh. Nako po. At ang panalo. At ang panalo, yung cameraman. <laughs> Si Inchel. Hindi nyo kaya si Inchel? Talo kayo?
Si ate nag-player pa yun ng basketball.
Tinalo kayo? Ha? Tinalo kayo?
Yoko, hingal ako.
Tinalo ka?
Ay na.
Inchel?
Si Cyro.
At yung isa, nako. Umiiyak na yan, naghanap na ng tubig.
Ang lalalim. Hoy! Si Zaira kawawa.
Ay, ganto. Ganto, ganto. Ak- di ba galing dito? Tapos packet na ganto slide. Takot.
Sige, sige.
O, dali.
Ha?
Sino kalaban mo?
Ano?
What? Ano yun? Water talaga?
Water kami.
Oh, sino nanalo? Sino nanalo? Si Bien, si Larry?
Wala.
Wala.
Oh, si Ate Pinchel nanalo.
Si Ate Pinchel nanalo.
Camera niyo, niyo sinali.
Yung camera. <laughs> Go! Pumipreno eh. Ah,
Ah, buti nakatawid ba ako? Sige.
Kaya mo, kaya mo takbo tapos sige nga, takbo nga tapos biglang slide doon sa pagdating mo sa taas ah. Yes, yes, okay. Like, bilis, takbo pataas, bilis!
Ano, umiga sa tubig! Umiga sa tubig!
Ano? Pag Go! Boom. Nanalo ng bola si, si Pinchel. Panalo ka daw bola. Tinalo, ano masasabi mo, tinalo mo sila? Ah.
Mahina!
<laughs> Mahina, ah, panis. Sino, mahina ba, mahina? Panis ka daw, panis.
Mabigat ka to, ito.
Panis. Panis.
Ginalingan ni Pinchel kasi may panalo siyang bola.
Oh.
Bola?
Anong bola?
Bola! Bigyan niyo ako bola! Jordan!
Ha?
Jordan!
Ay, narinig ko sabi mo kanina kay Jeffay.
Jokes lang! Jokes lang!
Oh. <laughs> Sa ano sabi mo kanina?
Jokes lang!
<laughs> Di ba? <laughs> Oh.
Jokes lang!
Okay.
Kain na! Kain lang!
Okay, let's go na, let's go na, let's go na.
Kain na!
Let's go na.
Kain na! Kain na!
Water na. <laughs> Ito, water na. Water na. Water na.
Kain. Pakita yung video, di ko tanungin ko kayo.
Ito, dito.